Yan eh. Dalawa yan kay mama yung isa eh. Ngayon, maglalakad kami. Bibili kami ng merienda namin. Tara.
Parang Pasko nandito.
Ano yan eh.
Parang Pasko dito eh.
Sabi ng kuya mo yung bagalan eh.
Ang bilis mo. Ano tapusin mo yung bago tayo sa Pasko eh, no?
Oo.
Ang bilis eh, yung sinagat.
Hindi ko sabihin naman.
Unang araw pa lang yan.
Patag na dun eh. Maglalakad kami ngayon, guys. Bibili kami ng merienda. Dito daw tayo dadaan. Ay, nagkala ko dun. Ganina, napakaputik diyan.
Oo!
Sidecar. Buti na lang may sidecar. Ba't ito nagka-car? Ay, side. Sidecar. Huh? Dapat bike. Ba. Ba't may sidecar tayo?
Ito mag-check ko.
Hindi nga. Sidecar tayo.
Life is
Layo-layo natin.
Hindi na, Pinay. Naligo yata ako. Hindi magbabago kakabas.
So, ayan. Dito kami. So, bibili kami ng merienda. Sa Upland. Upland. Ba't hindi kayo binaba dito, Ate Love?
Hindi.
Bakit?
Mataas.
Consyal. Akin isaw.
Isaw.
Gusto ko isaw eh.
Ito na kuya, oh.
Akin isaw, isa.
Hindi ka kasi niya. Ito kuya, oh. Ano ba yung papunta? Kuya.
Ano to siya? Parang na. Minal yan, minal.
Ah, halika na. Daanan ko.
Tara guys.
And oh, now I see. I see the
Ano? Like, iin. Sago gulaman. Ba't ako ako?
Asa si Kaka? Ha?
Tara, puntahan natin.
Sa computer na naman.
Papauwi ka. Saan ba computeran niyo dito, Tilab?
Doon pa.
Ano to, bebe?
Donut bow ka siya. Ito sa akin.
Saka lugaw.
Mama, Weng may tato ko white siya na. Doon kumain si Dodo nung nakaraan.
Ay, sa inyo ba yun?
Yeah.
Ito sa akin. Horrible mo na.
Dalawa niyan, be.
Mamaya na ito sa akin. Kasi bibili ko turon eh. Ano mo ko? Iyan mo.
Tsaka turon din. Ng baril.
Magkano yung turon, ate?
12.
12.
Ilan pong turon?
Dalawa.
Dagdagan mga piso to. Ay, dos.
Ay, tatloin mo na, be.
Hindi ko na po yan ibalot.
Alin?
Ito. Ganyan na lang.
Sige na, sige.
Aba.
Ay, paano ba yun?
Oh. Baka po may bibiling ka pa.
Pero, may kaya lang mamaya pa yun.
Ay, sige, 126.
126.
Ay,
Ano, makalimutan ko.
36, 9, 36, saka ano, 96 ba? Ano po?
96.
Isa nito.
Mamaya na, dagdagan mo ko dos.
Tatlong turon, di ba? 36 saka 6.
Kasi may bisita ako eh. Ano ba yun?
Ano?
Ano pa po? Ginatang bilo-bilo po, tsaka lugaw. Sa'yo di ba po?
Sabi ko mga guys.
Ano ba? Tumangkad na po yung buka.
So, ngayon, this is date is December 9, tama ba? So, ilang araw na lang.
Christmas party na kami. Mami, Ana, may turon na dyan. May turon na. Ito yung bahay na lang pinsan ko yung tatlo. Tama, tatlo. I wanna see you.
Uwi muna ako, tita. Bibili ko si Teta.
Oo. Oo.
Tara, hintayin natin sila. Hintayin natin sila. Alam ko bahay nun eh. Tara, hintayin na natin. Bigyan mo ako ng fried noodles. No. Gaganto, natulog ng buhay ang puso ko. Ang aking baby.
4-5 na kulang, hindi na masyado yun, malamang.
Nalulog ang buhay puso ko. Lahat binago mo, pati sa
Nandito sila eh.
Andiyan ba sila?
akin.
Asa na kuya? Kuya, luto na? Asa na?
Ito po.
Luto na ba?
Ay, siya, papangit.
Sa'yo lang naman nagkaganto, nadulog ng buhay ang puso ko. Lahat binago mo, pati ang aking baby.
Parang hilaw-hilaw pa to, kuya. Ito.
Sa akin. So, nanonood ba kayo ng BG House? So, sana ano? So, nag-iihaw Ako. Sa'yo nagkaganto, nadurog ang buhay puso ko. Lahat tinago mo, pati ang sa akin. Uwi na ako ah. Nalungkot ang puso ko. Lahat tinago mo, pati ang sa akin. Hindi. Takbo tayo guys. Wait lang, tayo natin. Na walang dadaan, tatakbo tayo. Guys, tatakbo tayo. Wait lang, tayo natin. Dami pong motor dito eh. May sidecar pa, yun oh. Pag tinakbo ko naman to, baka masagasaan ako. Tara, tingnan natin. May marami pang nadaan. So, ayan, 15 years. Nakatawid na rin ako. Tara, takbo na tayo mga lodi guys. Tara na. Lola ka nandun. <laughs> Daming tatay ako. Dahil ginagawa ko dito. Baka bukas na, dididjudge. Meron sa amin. Lola ko. Diyan yung lola ko.
Hoy, saan ka naman galing, negra?
Sa kalsada.
O, buti alam mo. Pag ikaw nasubsob na naman dyan, sinasabi ko sa'yo.
Pumunta ako ng Upland.
Oo, pag yung sugat na ganyan,
Oo nga, pumunta ako Upland ako mag-isa.
pag ulit yung sugat mo na ganyan, gaganyanin ko yan, pipitikin ko yan, patutubigin ko yan.
Ako lang mag-isa pumunta ng anong Upland.
Ewan ko kung makalakad ka. Sakit pa yung sugat niya na yun, namumula nung nakaraan.
No, guys. Ba? Oh.
Wala, ba't yung
Nakasalubong ko si Mami. Joke lang, syempre. Charot lang yun. Nakahingi.
Luto.
24 Oras for Best Special Event Coverage.
Bumili ako kanin, sigurado.
O, Pep.
Bumili ako ng kanin ko. Mami, tumawag!
Sino?
Si Tita Abby. Eh, hinihilo ko.
6, 70.
Sabi niya, siya ko yan, sabi ko lumabas kami.
Kakain na ako, guys. Bye.
Sabi niya, Mama, ligo ako, Mami.
Bye-bye. Peace out.